Ikaw, O Kristo, ang daan, ang katotohanan at buhay, patungo sa Amang mahal.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo, at paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon na ako at naipaghanda kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko." Sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano naming malalaman ang daan?" Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna ang lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Pakibati nga ang katabi ng magandang gabi. Alam ko po mainit ang panahon, pumapaypay, ngunit mas mainit ang ating pananampalataya sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Kaya palakpakan po natin ang ating mahal na Poong Jesus Nazareno.
Nasubukan niyo na po bang tanungin ang inyong sarili kung ano po ba ang mga kinakatakutan natin sa ating buhay? Marahil ang isang, isang bagay na kinakatakutan po natin ay kamatayan. Ang marahil ang ilan, ang isang bagay na kinakatakutan ay magkaroon ng malubhang sakit. Ang iba naman, marahil ang katakutan nila ay mawalan sila ng hanap buhay, mawalan sila ng pera. Pero may mga tao din na marahil ang kinakatakutan ay hiwalayan sila ng kanilang nobyo o kaya ng nobya nila. Marami tayong kinakatakutan sa buhay na ito. At minsan sa buhay natin, mapagpa- mapagtatanto natin na ordinaryo sa buhay natin bilang mga tao na meron tayong kinakatakutan. Bakit ko sinisimulan sa ganitong pamamaraan ang ating pagninilay sa gabing ito? Sa atin pong ebanghelyong napakinggan, kung kayo po ay dumadalo sa mga funeral masses, ito po yung ebanghelyong madalas na basahin. Marahil ang nagtataka ang ilan, akala ko ba, Father, Pasko ng muling pagkabuhay? Bakit yung ating ebanghelyong binasa patungkol sa funeral mass? Pero mga kapatid, ang mensahe nito ay hindi nagpapatungkol sa kamatayan. Ngunit ang mensahe nito ay nagpapatungkol sa ating mga buhay. Bakit? Kung babalikan po natin ang tagpo ng ating ebanghelyo, nangyari po ito nung huling hapunan. At tandaan natin mga kapatid, ng huling hapunan, sinabi ng Panginoon na merong magkakanulo sa Kanya. Kaya yung mga alagad ng mga oras na iyon, di ba nakaramdam ng pagkabalisa? Nakaramdam ng pagkatakot? Bakit? Tinanong nila, labindalawa tayo. Sino sa atin ang magkakanulo sa Panginoon? At tandaan natin nung huling hapunan, sinabi din ng Panginoon na siya ay magbabata ng hirap, mamamatay sa krus. Kaya nandoon yung pangamba, nandoon yung takot ng mga alagad. Pero napakaganda ng mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo. Ang sabi ng Panginoon, at marahil alam ni Jesus ang nararamdaman ng mga alagad. Kaya ano ang mensahe sa kanila, sa kanila ng Panginoon? Huwag kayong mabalisa. No? Manalig, no, kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sinasabi ni Jesus, sa sobrang dami ng takot natin sa buhay na ito, huwag kang mabalisa.
Dahil upang labanan ang lahat ng takot na nararamdaman natin, labanan natin ito ng pananalig sa Diyos. Labanan natin ito ng ating pananalig sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Sa mundo natin ngayon, maraming bagay ang walang kasiguraduhan. Maraming bagay marahil ang hindi pwedeng maging posible. Dahil kung tutuusin naman, hindi natin hawak ang pangyayari ng mundo. There are so many uncertainties. Pero mga kapatid, sa kabila ng napakadaming walang kasiguraduhan sa mundong ito, may isang sigurado. At sino po yun? Ang awa at pagmamahal ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Kaya mga kapatid, kung puno tayo ng takot sa buhay na ito, ano ang panawagan? Manalig. At lahat ng nanalig kay Jesus, kailanman hindi niya pinabayaan. Kailanman hindi niya iniwan. Kapag tinanong ko po ba kayo, nananalig po ba kayo sa mahal na Poong Jesus Nazareno? Napaka-convincing po ng sagot ninyo. Ha? Nananalig po ba kayo sa mahal na Poong Jesus Nazareno? Oo. Pero aminin natin o hindi, madalas nating sinasabing nananalig tayo sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Pero may mga pagkakataon sa buhay natin na mas pinaniniwalaan natin ang ibang mga bagay. Maraming mga deboto ang sinasabing nananalig sa mahal na Poong Jesus Nazareno, pero naniniwala sa horoscope. Diba? Maraming mga deboto ang sinasabing naniniwala sa kakayanan ng mahal na Poong Jesus Nazareno, pero naniniwala sa swerte. Kaya nga, di ba sabi nila, huwag kang maniwala sa swerte, malas yun. Pero mga kapatid, ang pananalig kay Jesus nangangahulugan na wala tayong kakapitang iba. Nangangahulugan na ang kakapitan lang natin ay si Jesus. At ang lahat ng kakapit sa Kanya, pagkakalooban niya ng pagpapala, Pagkakalooban niya ng katiwasayan sa buhay. Marami po ang hindi sigurado, pero isa po ang sigurado, ang pag-ibig at awa ng Diyos. Kaya nga kung meron man tayong isang bagay na pwede nating katakutan, sana po katakutan natin na mawala yung ating pagtitiwala sa Diyos. At yun po marahil ang pinaka nakatatakot. Pero tandaan natin, ang ating pagtitiwala sa mahal na Poong Jesus Nazareno ay pagpapaalala sa atin na kaya niyang labanan ang lahat ng takot sa ating buhay. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating banal na misa para sa araw na ito, hilingin po natin sa Panginoon, hilingin natin sa mahal na Poong Jesus Nazareno, na bigyan niya tayo ng lakas, inspirasyon, upang patuloy tayong manalig sa Kanya. Ang lahat ng nananalig sa Kanya, aalisin ang lahat ng takot. Ang lahat ng nananalig sa mahal na Poong Jesus Nazareno, pagkakalooban niya, hindi ng swerte, kundi pagkakalooban niya ng pagpapala at biyaya. Amen.